Magandang umaga! Ngayon, sisimulan natin talakayin kung ano nga ba ang kontekstuwal na pahiwatig. Bago tayo magsimula, nais ko munang magbigay sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol sa kontekstuwal na pahiwatig. Madalas mahilig tayong magbasa ng iba't ibang libro, di ba? Kadalasan, sa ating pagbabasa, nakakakita tayo o nakakabasa tayo ng mga salita na hindi sa atin pamilyar. Unang-una, ano nga ba ang ginagawa natin para malaman natin kung ano ang kahulugan ng salitang hindi pamilyar na hindi gumagamit ng anumang aklat katulad ng diksyonaryo o di kaya naman ng internet? Bago tayo dumako sa ating talakayan, atin munang tukuyin ang mga salita na mabubuo mula sa mga larawang pinagsama-sama. So mga bata, handa na ba kayo? Okay. Ano ang nakikita nyo sa larawan? Magaling! Ang salitang nabuo ay ang salitang kabuktutan. Pangalawa, napakagaling. Ang salitang nabuo ay nangahas. At ang ikatlo ay isiniwalat. Ang ating layunin para sa umagang ito ay ang mga sumusunod. So bago matapos ang ating aralin, nais kong ito ang mga makuha, nais kong makuha ninyo ang mga layuning ating pangit. Ito ang mga layunin ng ating akdang tatalakayin, ang ating kaalaman na ating tatalakayin. Una, natatalakay ang apat na uri ng kontekstuwal na pahiwatig. Pangalawa, naipapaliwanag ang mga kaugaliang binanggit sa Kabanata 29 na makakatulong sa pagpapayaman ng kulturang Asyano. At ang pangatlo, natutukoy ang mga kontekstuwal na pahiwatig o pagbibigay kahulugan. Ito ang ating Dito tayo ngayon magfo-focus sa araling ito, kontekstuwal na pahiwatig.